Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang OFW dito sa bansang Croatia. So ngayon, i-share ko sa inyo yung aking trabaho dito at saka yung mga i-share ko sa inyo yung sahod talaga, yung basic salary dito sa bansang Croatia. Tapos yung annual leave. Yung annual leave naman po ay sa isang taon, binibigyan ka ng 10 days or 10 araw sa isang taon. Tapos yung kontrata mo naman yan isa pag long term ka naman dito sa bansang Croatia, kasi may mga seasonal job din po tayo. So dito muna tayo sa long term. So meaning po long term, pang matagalan na po siya. So 1 plus 1 po yung binibigay ng company na yan. Tapos yung ID mo is 1 year. So pag mag-expired na yung ID mo, dapat i-renew na yan siya ng company. Actually, ikaw talaga yung pupunta sa police, ibibigay lang nila yung mga requirements na kailangan mo. Tapos ikaw na yung magdala dun sa police station para i-process yung bagong ID mo. Hindi siya kagaya sa Middle East na yung HR na or office na yung gagawa ng yung process ng ID mo. So dito po, ikaw po talaga yung pupunta ng police station kasi may magsasign ka doon ng personal, tapos may mga picture na ibibigay mo pa doon. So kung may balak ka palang magpalit ng employer dito or mag-apply sa ibang mga company sa local, pwede naman po, pero kailangan po na yung papeles mo either sa ID mo or yung sa ano ba yung tawag, working permit, dapat at least 3 months po na hindi pa po siya ma-expired, pa-expired pa lang po, dapat doon ka na mag-apply kasi minsan yan po yung tinatanggap ng mga company dito. Dapat 3 months before siya ma-expired, alamin mo rin kung i-renew ka ba or i-release ka ng amo mo kung mag-apply ka. So para hindi ka mahirapan. So ayan pala yung kasama ko, may si nanay po yan, sa taga Thailand po siya, 50 years old na po siya. Actually, dalawa yung pong Thai na kasama namin. So yung isa uuwi na sa kanila. Ito na lang yung matira. So balik tayo sa sahod. So yung sahod pala dito is 840. Yan po yung basic po. So kayo na magkwenta times 61. So yun na yun yung sahod. At least okay naman din yung sahod namin. Okay-okay siya. Kontra sa nung nasa Middle East ako. Tapos iwas, hindi siya masyadong stress yung trabaho dito. Basta gawin mo lang yung trabaho mo dito.
Walang makikialam sa'yo, basta gawin mo lang tapos do your best sa lahat ng trabaho kasi kagaya niyan, mag-winter na, tapos kung galing ka naman ng isla, yung sa mga seasonal na trabaho. Actually, seasonal ako dati, pero ngayon naging long term na po ako kasi na-absorb na nga ako sa isang pinagtrabahoan ko. So, ayun, dapat galingan nyo sa lahat ng trabaho nyo para if ever pa pag magpilian na ng i-endorse or yung i-recommend yung boss nyo, masama ka dun kagaya sa akin. So, balik naman tayo ngayon sa day off. So, yung day off namin dito sa isang linggo is dalawa po. Ha, depende na po yan sa boss nyo kung ipa-duty kayo, kung isa lang yung off nyo, meaning may bayad na yun. So, may bayad din dito yung mga overtime. Depende sa boss nyo or depende kung busy kayo. So, kung kailangan, so kailangan kayo mag-overtime. Pero kung hindi naman, hindi naman po. Bibigyan kayo ng dalawang off sa isang linggo. Ang Croatia pala ay kuan na po na nabilong na po siya sa Schengen country, meaning yung visa na po dito is Schengen visa na po. So, kung may visa ka na sa Croatia, pwede mo nang puntahan lahat ng Europe countries na belong sa basta Europe countries yon. Hindi ka na kukuha ng visa kasi may Schengen visa na po tayo. Tapos, yung kailangan mo lang doon is valid po yung ID mo kasi may mag-check sa mga border. Yun lang po. Tapos yung passport, yun lang naman yung hinahanap. Basta valid lang po yung ID mo, pwede ka pong maka-travel or makapagbiyahe around, mag-tour ka sa Europe. So abangan po yung may tour na ako. May tour ako with friends. So abangan yung vlog ko soon kung anong mai-share ko pa sa inyo. So ako po pala ay isang cross country. So nanggaling pa po ako ng Qatar. So doon ako nag-apply sa isang consultant. Tapos pinalad po tayo at naging successful po yung ating application papunta po dito sa bansang Croatia. So actually matagal na po sana akong andito kasi andito yung mga kabatch ko na trabaho, pero hindi po ako dali-dali po na nagdesisyon kasi hindi po ako bigla, kasi nakaranas po kasi ako dati na yung parang biglaan na desisyon nung nasa Saudi pa ako, yung parang pinagsisihan ko. So, ang tagal ko ditong nag-decide na pupunta ng Croatia. Nung kasagsagan na po na yung parang naghigpit na po yung kuan namin company, tapos ang liit ng sahod, tapos yun, stressful yung trabaho. Basta yun, kasi nagtrabaho ako sa KFC doon, grabe yung stress yung inabot ko. Yung parang basta may ang stress ng trabaho, like yung sa cashier ka, ikaw pa yung magkuan, ikaw gagawa lahat kasi multitask doon, cashier, ikaw pa yung gagawa ng order mo sa umaga, basta ako cashier, ikaw pa mag-serve, ganun. Yung ikaw pa maggawa ng orders. So yun, hindi yung parang hindi siya worth it. Pero thankful pa rin ako kasi yun, nakatulong din sa family ko yun. Ha, pero yun, nag-decide ako kasi nga ho, parang ang liit ng sahod, yung parang stressful na po. Tapos sabi nila okay daw dito yung sahuran. So kaya pinalad po tayo ngayon. So magwa 1 year and mahigit na po ako dito. So ha, okay naman po sa akin yung Croatia. Tapos yung sahod okay din. Basta yung mahal lang dito is yung mga bilihin. Tapos yung accommodation mahal din. So yung pipiliin nyo sa pag-apply nyo or itatanong nyo sa agency nyo da dapat kung may kuan ba sila, accommodation ba sila dito sa city, yung agency mismo ha. Kasi ganyan yung nangyari sa mga katrabaho ko sa isla na yung agency nila is wala silang accommodation dito sa city, kaya kawawa sila ngayon. Tapos parang pinabayaan sila ng agency nila kasi yung kwento daw doon is yung parang na bad trip yung agency nila sa mga Pilipino kasi nga ho gawa ng takas-takas ba. May tumakas na mga Pilipino. Yan din yung makakapahamak sa ating mga Pilipino kapag hindi natapos yung kontrata mo, isa bigla na lang tatakas, pupunta sa mga ibang Europe countries kasi basta valid pa yung ID mo, pwede kang makapunta actually. So yun na yung parang tinerminate sila ng agency nila. Hindi ako mag name drop kasi nga ho baka mayari tayo. So i-share ko lang, so wala silang trabaho ngayon. So andito sila sa city.
So ikwento ko yung kuan nila, yung karanasan. So binook sila ng agency nila sa isang hostel kasi wala silang accommodation dito sa city. Tapos isang araw lang pala yung bayad. Nagulat na lang yung mga kasama ko sa isla na binaba na yung mga gamit nila ng reception doon na tagabantay kasi daw hindi daw binayaran. So nagulat sila kaya nag-extend na lang muna sila. Tapos ngayon andito sila sa city, naghahanap sila ng bahay at saka naghahanap din sila ng trabaho. Ang good thing lang doon is hindi pa po expire yung mga papeles nila. So next year pa, so makakahanap pa sila ng trabaho. So minsan dinadalhan ko na sila ng mga pagkain or ulam para makapag-survive. So kawawa din yung mga kabayan natin, no. So kaya yan din yung isang dapat itanong nyo sa agency nyo kung may accommodation ba sila sa city talaga, kasi pag sa winter or taglamig, pag ang mga sa isla ma-assign, so babalik talaga dito sa city. So kay yan yung itatanong nyo para yan din yung isang importante dito, yung accommodation, kasi ang mahal nga ng accommodation dito sa city, ang mahal ng mga bahay. So iba-iba po talaga tayo ng madadatnan na experience pagdating dito. Swertihan lang po yung pagpunta talaga ng yung abroad, no. So hindi po tayo, iba-iba po tayo ng mai-experience. So iba-iba po tayo ng trabaho kasi po, di ba? Lakasan na lang talaga ng loob at yung dapat buo yung loob mo sa pag-a-abroad. Dapat 100% <clears throat> na ready ka na sa lahat ng bagay na darating kasi hindi lang naman siya lahat positive yung mga madadatnan mo dito. So may mga negative din yan na mangyayari sa buhay mo. So normal lang po yan sa isang OFW, kaya dapat kailangan mong maging positive always kasi hindi ka naman bibigyan ng problema na walang solusyon. So magsi-share ako about sa kanila soon, sa mga experience nila, kung saan sila nag-apply. Tapos ayun, mag-share din ako kung makahanap ba sila dito ng trabaho or lilipat na lang sila ng ibang country. So yung isa kong kasama is may tatay doon siya sa Poland. So doon na lang siya pumunta sa Poland kasi nakahanap din siya ng trabaho niya. Kasi nga ho, parang na-stress, stressful talaga pag walang trabaho. 'Di ba? Kasi iba po dito sa Croatia po is No work, no pay. So pag hindi ka nagtrabaho, wala kang bayad. Hindi kagaya sa Middle East na yung pagdating mo pa lang sa airport, may sahod ka na nun, yung patak na yung sahod mo. So dito po is iba po yung kuan nila, patakaran. So kung hindi ka papasok, so wala kang sahod. So ayan po yung trabaho ko. Ako ay tagahugas dito sa isang hotel. So hindi na ako nahihiya, ako ay tagahugas pero okay naman yung trabaho. God bless everyone.